Oo.
Sa tingin nyo, dapat magtagal pa o i-terminate na itong Blue Ribbon Committee hearing, ipaubaya na sa DOJ, Ombudsman at sa ICI o dapat ipagpatuloy ito?
Well, depende yan sa mapagkasunduan ng committee, no?
Mhm.
Pero sa akin, marami pang dapat ma-uncover.
Oho.
But sige lang. Sige lang, kung anong ipaubaya ko lang sa chairman saka sa majority ng membro ng committee kung kailangan na bang magsara at ipaubaya sa ICI because I don't think ICI is supreme over the Blue Ribbon Committee.
Mhm.
Hindi naman namin sabihin na mag-bow tayo doon sa kanila dahil we are an independent, kung independent sila, kahit na creation sila ng executive, we are constitutionally mandated as a Blue Ribbon Committee na magsagawa ng aming investigasyon.
Hmm. Mhm. Oho. Mhm. Mhm.
So, mapag-usapan siguro yan, mapag-usapan yan kung what's good for the nation, what's good for the country.
Mhm. Mhm.
Mapag-usapan yan.
Sir, oho.
Mag-coordinate lang.